Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, three ng Marso, ipinagdiriwang natin si Santa Cunegunda ng Luxemburgo. Kamusta? Si Santa Cunegunda ng Luxemburgo, kilala rin bilang Cunegunda de Glatz, ay isang banal na Katoliko na pinarangalan sa kanyang kababaang loob, kanyang pagiging mabait, at pagdedebosyon sa Diyos. Ipinanganak siya mga nine hundred seventy-five sa isang marangal na pamilya sa Luxemburgo at naging asawa siya ng emperador na si Henry the Second na kanyang ginawang emperatris ng banal na Imperyong Romano-Aleman. Ang kanyang buhay ay pinahahalagahan ang panalangin, kabaitan at kababaang loob. Kilala siya sa kanyang kagandahang loob sa mga mahihirap at nangangailangan, sa pagtatag ng maraming mga monasteryo at simbahan, at sa pagtulong pinansyal sa mga gawain ng kawanggawa. Namuhay siya ng may pananampalataya at debosyon, nag-aalay ng maraming oras sa panalangin at pagninilay. Kilala rin si Cunegunda sa kanyang banal na pag-aasawa kay Henri the Second. Magkasama silang namumuhay ng isang maayos na buhay mag-asawa, na naglalaman ng panalangin, suporta sa isa't isa, at paglilingkod sa kapwa. Narito ang isang dasal na inilaan kay Santa Cunegunda ng Luxemburgo. Makapangyarihang Diyos, pinasasalamatan namin ang buhay at patotoo ni Santa Cunegunda ng Luxemburgo na namuhay ng may pananampalataya at debosyon sa paglilingkod sa iba at pagpapahayag ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway ang kanyang halimbawa ng kagandahang loob at kababaang loob ay magbigay inspirasyon sa ating sariling buhay. At naway ang kanyang pagtulong sa ating mga panalangin at laban sa araw-araw na mga pakikipaglaban. Santa Cunegunda, ipanalangin mo kami at ipagpakita mo sa Diyos na sundan namin ang iyong halimbawa ng kabanalan ay mabuhay ayon sa mga aral ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Katharine Drexel, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.